Bakit kaya ang mabuting tao madalas may kaaway, pero ang mga plastic, maraming kaibigan? Napapansin mo ba na kadalasan, yung mga mabuting tao, sila pa yung may maraming kaaway? Pero yung mga taong plastic, sila yung parang ang dami-daming kaibigan. O, parang baliktad, di ba? Madalas yung mga taong tunay na mabuti, hindi sila nagpapanggap. Diretso sila magsalita at hindi sila natatakot na makita kung sino talaga sila. Dahil dito, may mga tao na hindi sila gusto. Yung iba kasi, hindi nila kayang tanggapin ang katotohanan o ang realidad. Kaya imbis na makita yung kabutihan, mas pinipili nila na maging kaaway ang mga taong totoo. Sa kabilang banda, yung mga plastic naman, madalas silang nagpapakita ng magandang mukha sa lahat. Dahil alam nila paano magpanggap, kung paano magpalakad ng tao. Kaya marami silang kaibigan. No wonder. Pero hindi mo masasabi kung gaano kalalim at totoo ang pagkakaibigan natin. Pero alam mo ba na hindi lahat ito totoo sa lahat ng sitwasyon? Dahil minsan, may mga mabuting tao rin na maraming kaibigan. Dahil pinahahalagahan nila ang bawat isa at may mga plastic din na sa huli ay nabubuking at nawawalan na ng kaibigan. Ang mahalaga ay maging totoo tayo sa ating sarili. Huwag na tayo magpanggap, magpa-ipokrita, at magplastic para lang magustuhan ng iba. Mas mabuti ng kaunti, pero totoo ang kaibigan kaysa marami, pero puro plastic naman. Sa huli, ang pagiging mabuting tao ay hindi nasusukat sa dami ng kaaway o kaibigan. Nasusukat ito sa kung paano tayo nakikitungo sa iba na may respeto, pagmamahal, at pagiging totoo.